Hello mga G P B, welcome back again to our channel
Hello mga ka-G P B! Welcome back again to our channel, G P B Official Yeah.
T V.
Yan. So, ang gagawin namin ngayon mga ka-G P B ni Peter ay tuturuan ko siya kung paano itong plastic balloons. Yan, gamitin yan. So, nung kami mga bata pa, ito yung hilig namin bilhin, no? Plastic balloons. Yan. So, tuturuan ko muna siya. Kasi may natira pa, kasi mga ka-G P B, may natira pa sa paninda namin, sa paninda ko. So, tuturuan natin si Peter kung paano ito. Yan. So, ang halaga nito mga ka-G P B, dahil malalaking plastic balloons ito ay dalawa limang piso. So, papakita ko sa inyo mga ka-G P B. Pili ka lang dyan, be. Tapos si Peter naman, apat lima. Yan. So, ganito yan mga ka-G P B. Oh, diba? Oh. Di na yata ako marunong magbukas, ah. Yan, ah. Ito, oh. Yan. Like this.
Hmm?
You pre, you press lang. Press lang ito. Like this. And then, you put ano, here. And then, put ka lang, or you blow.
Hello?
And then, you don't, you do like this. Mm. Don't eat. Yan.
Whoa!
And then, oh, oh, you get this, and then you do like this. Oh.
Huh? Huh?
Mm.
Why?
To make more, ano pa, yan, like this, oh, ha.
Mm. O, diba? O, yun na. Ikaw naman. You. Oh. Oh. You ano this? Open. Don't eat, oh.
Oo.
You open.
Open.
Like this. Ah, kahit hindi mo kaya. Oh. Okay, press na. You press. All. All. Here. Yan.
Opo.
All.
Si Mami mo. Ay, pabarya man day. <laughs> Pagbayad ko lang sa ano.
Ay.
Oo.
Ay, wait lang po. Sige na.
Salot. Anong balita sa senyor?
Hindi ko po alam.
Ah, nakakasugat naman itong ano na ito. Ang galing mo mag plastic balloon ah.
Okay, wait. Sige, more pa, more.
<laughs> Ha? Ang galing mo ah.
Okay na. Sige, more.
Galing niya. Hindi ko nakikita si Madam dyan, oh, sexy.
Ay, natulog po.
Ha?
One, two, four, five, four hundred, five hundred. Madali lang ako.
Pasensya na. Ibigay ko doon.
Oo. Yeah.
Na? May utang ako ng ano, forty. Seven. Pa, pwedeng paano ng sampo. May utang sa tricycle kasi walang lo. Walang, ano to, barya yung tindahan na na malaki.
Uh, ito pa. Oo.
Ay, nako.
Okay na. Yung ano na. Okay na.
Thank you.
Ito na. In my mouth? Yeah. You, you, yan. Sige. <laughs> Sige, oh. Don't eat. Game. Open. Ah, okay. Ah, don't eat, ha? You ano?
Ano? Hmm. Kasi yung ano pa, yung put here, oh. Yung tulak, tulak mo. Tulak mo here. Put it. Hmm. Okay, bitaw. Okay. Mm. Mm, hold. Hold. Akin na kasi to. Okay, more. <laughs> Oh. Oh, what happened? <laughs> More. Once more. Mm, open. Mm. You press mo like that. Okay. You press pa lahat pa. Okay, oh. Lagyan mo kasi, lagyan mo kasi wag lang sa dulo. Here, oh, lagay mo more dito. Oh, sige. Marami. Wag lang sa top, sa, sa ano pa. Oh. Yan. Mm. Mm. Tubo sa ilalim. Sa ilalim, anak. Yan. Ilalim. Mm. Mm. Sige. I-ano mo, itulak mo here, oh. Itulak mo here, oh.
Pabili nga po.
Mm, game. Sige, kuha ka na.
Pabili po ako ng pieces.
Game.
May kisses po po kayo?
Game.
Kisses.
Ayun, yun na doon, oh. Game. Sige.
Hindi ko na ko.
Hold. Dandahan.
Dahil lang sa
Dandahan, huwag mo itabingi. Mm.
Ito po. Lima po.
Mm.
Ito po.
Okay. O, tanggalin mo na. Get the ano. O, butas yan. Ha, butas yan yung, yung ano, yung cover, yung ano.
Cover.
Mm-mm, cover. O, get mo muna yan. Tapos cover mo. Eh, mabutas yan. Abo. Okay. You get.
Oh.
Okay. Ihip. Yan. So, yan guys, ganyan lang, di ba? Ganyan yung laruan natin nung tayo ay bata pa. Yan, gusto kong maranasan. Yan, gusto kong maranasan ni Peter yung ganyan, di ba? Plastic balloons yan. Yun yung mabenta ngayon, guys. Di ba? So, mabenta yan ngayon, guys, yung plastic balloons na yan dito. Yan, so, di ba ang ganda? Ganyan mo, oh. You do like this, oh. <laughs> Thank you for
Thank you for watching. Like the video.